Ito nga pala ang ganap ko ngayong araw. Mga kananay, ang gagawin natin ay magsaing muna tayo. Alam kong relate kayo nito sa gagawin ko mga kananay. At habang nagsasaing ako ay kinuha ko muna yung bike. Ngayong araw ay magluluto ako ng ulam namin sa almusal. Ngayon ay aalis muna ako para bumili ng itlog. Dahil wala po kaming ulam, itlog lang po muna yung uulamin namin. Punta muna ako ngayon sa tindahan para bumili ng itlog. Mga kananay, tingnan niyo naman yung mukha. Parang ang haggard-haggard, umaga pa lang. Ngayon, andito na po ako sa tindahan at bumili na ako ng itlog. At meron akong nakitang nagtitinda dito ng Mickey at pansit. Bumili nga po muna ako ng isang balot. At habang nagbabalot si ate, tinanong ko kung magkano yung isang balot. Sabi niya ay 20 pesos. Ang mahal na talaga ng bilihin ngayon mga kananay. Pero wala tayong magawa mga kananay kasi pagkain kailangan natin sa pang-araw-araw. At ayan na nga, nakahain na sa lamesa yung pagkain namin ngayong araw. Mag-isa lang po ako dyan mga kananay at nagtitimpla muna ako ng kape. Hindi po mawala yung kape, di ba? Yan ang favorite natin sa pang-almusal mga kananay. Alam kong lahat tayo mga kananay ay nagkakape tuwing umaga. Ako talaga ay adik ako sa kape. Araw-araw talagang merong kape. At hindi talaga mawala yung tinapay mga kananay. Yan yung partner natin sa pang-almusal. Ngayon tapos na ako magtimpla mga kananay, ay tinawag ko na sila. At ayan na nga kananay, kumakain na nga kami. Habang nga kumakain kami mga kananay, ay yung anak kong isa ay naglalaro pa ng balon. Habang naglalaro siya mga kananay, ay sinasabihan namin na magre-raise kami ng pagkain para kakain lamang siya. At para mauto namin, para kakain siyang mag-isa. Kasi alam niyo mga kananay, tamad yan pag kumakain kami. Gusto lang niya nagpapasubo siya. Buti na lang nadadala namin sa pagsasalita sa kanya. At ayan na nga, kumakain siyang mag-isa. At ngayon tapos na akong kumain, sinasabihan akong winner na si mama. Si papa daw niya ay hindi pa tapos. Ay, nagmamadali siyang kumakain dyan mga kananay para daw mauna siya sa papa niya. At habang kumakain sila mga kananay, ay nagkakape muna ako. Kasama ko yung baby ko at nilapag ko muna siya dyan. Ayan nga, binibigyan ko siya ng tinapay. Ang sarap talaga magkape mga kananay. Lalo na yung paborito kong tinapay, yung hopya. Yan yung pinapartner ko sa kape. Pag merong tinda doon, ay binili ko na agad. Ito nga pala yung ginagawa niya habang nagkakape kami. Habang nagkakape kami, ay naglalaro yung baby ko. Pilit niyang kinukuha yung tinapay sa plastic. Pero hindi niya makuha-kuha, kaya yan hinagis-hagis niya. At ngayon tapos na ako magkape mga kananay, ay maglalaban na nga ako. Itong lalaban ko ngayon mga kananay ay mga comforter tsaka punda ng unan mga kananay. At bago nga ako maglaba mga kananay, ay yung mga anak ko ay pinapaliguan ko muna. At pagkatapos nilang maligo mga kananay, ay binigay ko muna sa kanyang lola para sila muna yung magbabantay. Kasi nga po mga kananay, maglalaba nga ako. Ang dami kong lalaban ngayon mga kananay. At ngayon mag-uumpisa na ako maglaba mga kananay, ay kinuha ko muna yung chlorine, tinitimpla ko muna siya dyan para magamit ko sa paglalaba ko dyan sa comforter mga kananay. At ngayon mag-umpisa na ako magkuskus mga kananay. Ang bigat-bigat ng comforter na to. Grabe. Di lang yan isa mga kananay, kundi dalawa yan. Sobrang bigat po maglaba ng mga ganitong labahan mga kananay. Alam kong relate kayo nito, di ba mga kananay? At ngayon tapos na ako maglaba sa comforter na isa mga kananay, ay babanlawan ko na yan siya dyan. Pagkatapos banlawan mga kananay, ay Isasampay ko na agad para po matuyo agad, mga kananay, at pagkagabi na magagamit agad namin. At ngayon nasampay ko na yung isa ay ito na naman yung susunod kong gagawin, yung mga punda tsaka mga kumot. Alam niyo, mga kananay, yung paglalaba ko dyan ay binibilis-bilisan ko kasi nga baka umiiyak na yung baby ko at baka nagugutom na rin. Alam niyo po, mga kananay, para sa akin, sa lahat ng gawain sa bahay, ito talaga napakahirap kong gawin kasi po mahaba-haba yung oras nito. Tapos po may maliliit pa ako. At ayan na nga, mga kananay, yung isang comforter, eh, nilabhan ko na rin. Kailangan may lakas tayo nito sa paglalaba, mga kananay, kasi ang bigat ng comforter. Ayan na nga, mga kananay, tapos na ako magkuskus at ngayon magbabanlaw na lang ako. Ngayon wala na po akong tubig ay nagkukuha muna ako dun sa water can. Kasi, mga kananay, wala po kaming gripo dito, iniigib lang po namin. Yung asawa ko palagi nag-iigib sa amin, mga kananay. At ngayon habang nagbabanlaw ako, mga kananay, ay naririnig ko na yung baby ko, napaparating na po sila. At baka nagugutom na rin baby ko, mga kananay. At ngayon binilisan ko na nga ang pagbabanlaw, mga kananay, at comforter ko na agad yung sinunod. At para matapos na agad, mga kananay, ngayon nagda-Downy na lang ako. Comforter ko na pala sinunod ko, mga kananay, para isasampay ko na agad ito. At ngayon tapos na akong magsampay, mga kananay, ay kinuha ko na pala yung baby ko. Bago ko pala siya kinuha siya dyan, mga kananay, nagbihis muna ako kasi basang-basa ako. Ngayon, mga kananay, pinadidi ko na agad siya. At ngayon pinapatulog ko na rin yan siya dyan, mga kananay. At habang pinapadidi ko yan siya dyan, mga kananay, ay naglilikot-likot muna siya dyan. Ang tagal nga makatulog, mga kananay, kasi naglalaro muna siya. Ngayon babalik siya sa pagdidede at ngayon aalis na naman ulit. Ganyan po pala yung ginagawa niya, mga kananay. Ngayon, mga kananay, malapit na po siyang matutulog dyan. Pinipik-pik-pik-pik ko na lang muna para makatulog na agad. At ayan na nga, mga kananay, nakatulog na siya. At ngayon magpahinga muna ako, mga kananay. Ito na nga, mga kananay, puputulin ko na nga tong video kasi medyo mahaba-haba na rin. Abangan niyo po yung part 2, mga kananay. Salamat sa panonood.